Dahil wala kaming ulam, bibili kami ng tinapa. O, diba? Ang ganda ng panahon, guys. Oh, walang araw. Tapos, ang lamig ng panahon. Malapit na kasi mag-December. Pag nagsimula na ng bear, Teddy bear. <laughs> Yan. Pag nagsimula na, malamig na talaga. Ito ba lang favorite ni Amay kang laruin, no? Pag nawala siya, sa ganitong lugar kami pupunta. <coughs> Ayan. Sarap ng mga horenso nila, guys. Oh, ang ganda. Ito yung laki ng, malaki yung lugar na to, guys. Beisha. Apple. Diba? Ay, may ka. Ito favorite ko siya, guys. Kaso, ano siya eh. Hindi pa daw siya ngayon ang timbunga. Pero kuwan lang siya. Meron lang siyang mabibili. Tomato. Ha?
見ると、見るところそのまましてる。
Mm. Tabiro? Mas gusto ko, guys, yung medyo mag-green-green pa yung kamatis kasi masarap. Isama ko sa aking tinapang isda. Ayan, guys, oh. Ang sarap ng mga ano nila dito, gulay. Kaya sa mga nagda-diet, alam mo ba may saluyot sila dito. <laughs> Ang galing, guys, no? May saluyot sila. Ano saluyot ba yan?
Mama?
Oo.
Mama?
Alam ko saluyot yan eh. Daja ba?
Anong binili? Ayan. Oh! Pobo na yun! Ang daming sale ngayon guys dahil taglamig na. Kaya puro na ngayon sale sila. Ayan o, mga bag.
これせんごひゃくえん入ってる。あっちはいくつ入ってる？
Busy ngayon guys. Ang daming tao. Ayan. Hirap din mamili. Uy, ang galing naman. Busy na. Ang dami tayo. Oh guys, oh. Ayan. Ang ating pinamili. Milk. Ang yogurt kay sa akin yan eh. Kasi sa umaga, pag hindi ako kumakain, nagyo-yogurt ako. Tapos, itong kamatis, kakainin ko lang siya kasama ng tinapa. O, diba guys? Pang isang buwan ko ng ulam yun guys, kasi ang dami ng tinapa. So, ayan, ayan ang pinamili. Ito pa. Alam mo ba guys, yung tinapay na to guys, ano to eh, napakalambot nito guys. Pag natikman nyo. Ang palaman ko dito ay yung chicken bread na sa Pinas. Lambot nito, hindi mo na kailangan i-toasted. Bulaklak na flower. Ganda ng bulaklak nila guys. I like it. Ayan guys, hapon na. Alas, oy de! Alas singko na dito. Oy! Kain ka naman ng chicken. Masarap. Ayan guys, ito yung aking tinapa. Alam mo ba yan, pang isang buwan ko ng ulam to guys. Dahil ako lang mag-isa. Pero itong kamatis, eh, wala. Hanggang bukas lang ito. So, ayan, nagluluto ko. Ulam ko.
A few moments later.
Kain na tayo guys. Ayan. Pang Pinoy food talaga tayo, no? Yummy.